At ngayon, malinaw na ang hatol. RA 12232, ang batas na nagpaliban sa halalan, ay konstitusyonal.
This is presented to you by Education 4708. Just proceed to view the full content.
Magandang araw, mga ka-EdOx, at welcome pong muli sa ating channel. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa channel ko, mag-subscribe na kayo para lagi kayong updated sa ating mga talakayan araw-araw. Kaya tara na. Ibig sabihin, ang BSKE na dapat sanay sa Disyembre 2025 ay tuluyang ililipat sa Nobyembre 2026. Ngayong inilabas na ng Korte Suprema ang desisyon, panahon na para maintindihan natin bakit ito ipinaglaban, ano ang laman ng RA 12232, at ano ang ibig sabihin nito para sa bawat barangay at kabataan ng bansa. Ito ang kwento ng batas na nagbago sa takbo ng ating lokal na demokrasya, ang desisyong nagpigil ngunit hindi nagpatahimik. At ang tanong na nananatili, sa postponement na ito, sino nga ba ang tunay na panalo? Matagal na itong tanong ng bayan. Tuloy ba o hindi ang barangay at SK elections sa 2025? At kung hindi, may karapatan ba talaga ang Kongreso at Pangulo na ipagpaliban ito sa pamamagitan ng batas? Ngayon, malinaw na ang sagot. Sa pinakabagong desisyon ng Korte Suprema ng Pilipinas, idineklara nilang konstitusyonal ang Republic Act 12232 o mas kilala bilang ang batas na nagpapaliban ng barangay at SK elections mula Disyembre 2025 patungong Nobyembre 2026. Pero ano nga ba ang dahilan ng Supreme Court? At bakit sinabing naayon sa konstitusyon ang postponement na ito, samantalang ilang beses na itong kinuwestiyon ng mga abogado, kabilang na si Attorney Romulo Macalintal? Sa video na ito, pag-uusapan natin ang lahat, ang malalim na rason ng Korte Suprema kung bakit pinayagan nilang ipagpaliban muli ang halalan ng barangay at SK na dapat sana ay gaganapin sa Disyembre 2025 at ilipat ito sa Nobyembre 2026. Sa ilalim ng batas, mananatili sa puwesto ang mga kasalukuyang barangay at SK officials hanggang sa bagong halalan. Kasabay nito, ang kanilang termino ay magiging 4 na taon imbes na 3 upang maiayon sa bagong election cycle. Ang mga nagsusulong ng RA 12232 ay naniniwala na ito ay makakatulong sa stability ng local governance, lalo na sa mga proyektong hindi natatapos dahil sa madalas na pagpapalit ng liderato sa barangay level. Dagdag pa rito, sinabi ng DILG at COMELEC na makakatipid din ito ng malaking pondo, lalo na't halos taon-taon nang nagkakaroon ng preparasyon para sa BSKE. Nitong Nobyembre 11, 2025, inilabas ng Korte Suprema ang kanilang desisyon. Sinabi ng Korte na ang RA 12232 ay konstitusyonal. Ayon sa majority opinion, ang Kongreso ay may kapangyarihang baguhin ang petsa ng eleksyon, basta't ito ay hindi arbitrary, may sapat na dahilan, at hindi lumalabag sa karapatan ng mamamayan. Dagdag ng Supreme Court, ang postponement ay hindi automatikong extension ng termino.
Sa halip, ito ay isang necessary consequence ng paglipat ng halalan at may limitadong bisa lamang hanggang sa susunod na election date na itinalaga ng batas. Sa madaling paliwanag, hindi pinapalawig ng RA 12232 ang termino, binabago lang nito ang petsa ng eleksyon. At dahil dito, napoprolong lang ang panunungkulan hanggang sa magkaroon ng bagong halalan. Hindi lahat ng mahistrado ay sumang-ayon ang nagsabing labag sa Constitution ang RA 12232, sapagkat ito ay paulit-ulit na paglabag sa karapatan ng taumbayan na pumili ng kanilang mga leader sa tamang panahon. Ayon sa dissenters, kapag lagi na lang ipinagpapaliban ang barangay elections, nawawala ang tunay na essence ng demokratikong proseso. Sabi pa nila, how can the people exercise sovereignty if they are constantly denied the chance to vote? Sa kanila, hindi sapat na dahilan ang pagtitipid ng pondo o political stability. Ang tunay na solusyon, anila, ay mas maayos na implementasyon ng halalan, hindi postponement. Ngayong pinal na ang desisyon, ang barangay at SK elections ay gaganapin sa Nobyembre 2026. Mananatili sa puwesto ang mga kasalukuyang opisyal hanggang sa bagong halalan. Para sa mga botante, ibig sabihin nito ay isa pang taon ng paghihintay bago makapili ng bagong leader sa barangay at kabataan level. Para naman sa mga incumbent officials, ito ay dagdag na responsibilidad, hindi lamang pribilehiyo. Dahil mas matagal ang panunungkulan, mas malaki rin ang pananagutan. Ngunit higit sa lahat, ang desisyong ito ng Korte Suprema ay isang malaking precedent. Ipinapakita nito na ang balanse sa pagitan ng kapangyarihan ng Kongreso at ng karapatan ng mamamayan ay patuloy na sinusubok, at sa pagkakataong ito, pinili ng Korte ang panig ng lehislatura. Konstitusyonal nga ba o hindi ang RA 12232? Ngayon, malinaw na ang sagot ng Korte Suprema. Oo, ito ay naayon sa batas. Ngunit ang tanong, makatarungan ba ito para sa mga botante? Sa huli, ang tunay na magpapasya ay hindi lang ang Korte Suprema, kundi tayong mga mamamayan sa susunod na halalan. Mga ka-EdOx, pabor ka ba sa desisyon na konstitusyonal ang RA 12232? Ilagay sa comment ang sagot mo at dahilan mo. At huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at mag-share nito sa iyong mga kaibigan. At ito ang Ed'Ox DC, na nagsasabing sa bawat panahon at pagkakataon sa katotohanan dapat nakatuon. Hanggang sa muli, paalam.